Alam mo, bawal sa amin na nakaduster eh. Marami akong pantalon. Gusto mong pahiramin kita?
Mga kababayan, mari ba? Makinig lang kayo. Kasi meron lang...
Hoy! Hindi niyo ba naririnig si Aling Rosa? Wala kayong galang, ah! Ano?
Maraming salamat sa inyong lahat. Pinakikilala ko sa inyo ang matagal na nating pinakamimithing pare na dumating sa ating nayon. Ah, si Padre Roberto Santo Domingo.
Padre, namali yata kayo ng pasok. Bueno, nandito na rin lang kayo. Ba't di nyo pa kami samahan? Tutal, hawak ko naman ang lugar na ito.
Pare, dahan-dahan ka ng pagsasalita. Baka hindi mo kilala kung sino to katabi ko.
Pwede ko bang hindi makilala to? Di ba pari ka? Alam mo, bawal sa amin na nakaduster eh. Marami akong pantalon. Gusto mong pahiramin kita?
Aray!
Bastos!
Naku, pasensya na kayo, Padre. Pati kayo'y napaaway. Mga lasing lang yung mga yan. Pero ang galing niyo, Padre. Ay, ikaw din.
Salamat ho.
Father, ako rin humingi ng paumanhin sa nangyari.
Walang anuman.
Maawa ka sa akin. Tatay, maawa ka sa akin.
Napatay ang apat na matatapat kong alagad ng dahil sa kapabayaan mo.
Wala, wala akong kasalanan. Wala akong alam sa nangyari. Ninakaw nilang bangka ko. Hindi ko nga alam kung paano sila napadpad dito.
Noong tanggapin kita para maging alagad ko, at nang binyagan kita, alam mo ang batas na sinusunod natin.
Patawarin mo na ako. Naging matapat naman ako sa'yo.
Malaki ang pananagutan mo sa mga asawa, anak, kapatid at magulang ng apat nating kasamahang napatay. Sila ang magpapasya.
Salamat.
Tabi oh, tabi lang muna. Makikiral lang sandali oh.
Excuse me, excuse me, excuse me. Tabi oh. Sir, patay.
Kayong dalawa,
Sir.
Yes, sir.
pumunta kayo sa Isla Muerte.
Huh?
Ano?
Sir?
Mag-imbestiga kayo. At wag na wag kayong babalik dito na wala kahit nakatiting na impormasyon. Hindi lamang sa patayan ngayon, kundi pati na rin sa mga nawawalang pare.
Ah,
Maliwanag.
yes, sir.
Aling Rosa, malayo pa ho ba?
Malapit na tayo. Nakikita mo yung bahay na puting yon. Yon ang bahay ni Don Sebastian.
Naku! Ano yan? Sirena!
Hindi, hindi si Rena yan. Yan ang anak ni Don Sebastian.
Ano Sirena?
Oh, di ba? Ang ganda-ganda ng anak ni Don Sebastian.
Ah, yun ho ba? Father, Aling Rosa, maiwan na ho ako.
Oh, bakit?
Para ako nasisisik eh. Nahihilo ko. Apat. Father?
Ah, sige, iho. Magpahinga ka muna dyan at kami na papasok dun sa loob.
Ah, ah sige.
Ano? Mauna na kayo.
Oh, tayo na, Padre. Tayo na, ho.
Sige.
Ano mga pangalan niyo?
Nina. Susan. Joy. Bea. Kathy. Nika.
Ang dami. Ikaw, anong pangalan mo?
Hilda. Ikaw?
Bogart. Ang ganda, no?
Bagamat natutuwa ako sa ginawa ninyong pagbawi sa simbahan, nag-aalala rin ako sa gulong maaaring mangyari kapag nalaman ito ni Tata Nilo.
Kilala niyo si Tata?
Walang hindi nakakakilala sa kanya. Bagamat masama sa kalooban ko, hinihiling ko umalis na kayo rito sa Isla Muerte. Ayaw na ayaw ni Tata na meron makapasok dito ibang tao, lalong-lalo na isang paring katulad mo.
Hindi ko magagawa yan, Don Sebastian. Wala akong karapatan para talikuran mga taga-Isla Muerte. Dahil lamang sa tinatawag niyong Tata.
Hindi mo lubusang kilala si Tata.
Sino ba talaga siya?
Berting, nandito na sila.
Magandang araw, Padre. Mano po?
Buti naman at nakarating kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay.
Ah, Padre, saan niyo gustong umpisahan linisin itong simbahan?
Kahit saan pwede naman ho eh.
Kami ho doon sa altar. Tara.
Ah, sige, dito kami.
Ako na magdadala nito. Sabi ko ako na magdadala nito.
Oh. Tanggalin mo yun, oh. Yun.
Eto na ho yung pinapakuha niyo sa akin.
Oh, ilagay mo dyan. Maiwan na muna kita dito. Doon ako, ha?
Aha.
Ah! Ay!
Saan ilalagay ito? Hello? Saan ko ilalagay ito?
Akin na.
Huwag na. Mapapagod ko pa eh. Hmm. Yan. Oo! Saan mo gusto ilagay? Dito? Akala ko suplada ka eh.
Hindi. Mainit lang ang ulo ko noon kasi konti lang ang huli namin eh. Pasensya ka na ha.
Okay lang.
Pasensya na po kayo, Padre Roberto. Napabayaan itong simbahan kaya malaki ang kailangang ayusin.
Hindi na bale. Maayos din natin to. Nagpapasalamat nga ako at may mga katulad niyo pa nagmamalasakit.
Tungkulin po namin yun. At isa pa, kailangan maayos ang simbahan para sa misa na gaganapin sa linggo.
Ha? Ah, alin?
Yun hong misa sa linggo.
Ah, oo. Magmimisa dito yung pare sa linggo.
Ah, hindi ho. Kayo ho ang sinasabi ko sa una ninyong pagmimisa.
Ah, oo nga. Sabi ko magmimisa ako dito sa linggo.
Father, pwede yung mangumpisal?
Ano yun, anak?
Gusto ko ho sana humingi ng advice. Kasi ho, may napupusuan ho akong babae. Pero malayo ang aming agwat.
Ano ang ibig mong sabihin, anak?
Mahirap po siyang abutin. Pero nararamdaman ko na mahal na mahal ko na siya kagad. Kahit na kailan lang kami nagkakilala. Yun ang tinatawag sa English na love at first sight. Masama ho ba yun?
Hindi naman, pero kung talagang mahal mo siya, ipakita mo hindi lang sa salita, kung hindi sa gawa. At ang pinaka-importante sa lahat, wag na wag mo siyang lolokohin.
Uy, naku, hindi naman ho ako marunong manloko. Sa katunayan nga ho, ngayon lang ako magmamahal ng babae.
<laughs> Totoo?
Totoo!
Kung ganon, magdasal ka ng isang, isang daang ama namin.
Ang dami naman.
<laughs>
Alam niyo ba ang mangyayaring gulo? Kapag nalaman ni Tatay Pedro ang ginagawa ninyong pagkonsente at pagtulong sa dalawang yon.
Lagi ba tayo matatakot ng ganito, Papa? Hindi ba kayo nagsasawa na ang bawat gawin natin, bawat galaw natin, bawat sabihin natin, kailangan matakot tayo sa kanyang igaganti?
Hindi ako natatakot, Belen. Ako namumuno rito. Ang inaalala ko lamang, kapag nalaman ni Tatay Pedro na kayo mismo ang kumakalaban sa kanya, baka kung ano ang gawin sa inyo. Mas gugustuhin kong maging sunod-sunod kay Tatay Pedro. Kapalit ng katahimikan ng Isla Muerte.
Walang silbi ang katahimikan kung lahat tayo matatakot. Sa aking palagay, si Padre Roberto lamang ang magiging gabay ng lugar na ito upang tumahimik.
Kaya ano man ang mangyari, Papa, tutulong ako sa kanilang dalawa para maibalik natin ang dating buhay natin dito.
Ikaw, hindi ka ba susunod?
Pwede ba, Chong?
Pwede. Matigas din ang ulo mo eh. Sige.
Bogart, bakit gising ka pa? Hindi ako dalawin ng antok eh.
Ikaw, ba't ganyan ang suot mo? Mamaya may makakita sa ibang tao. Ngayon pa lang madidal tayo.
Eh, ba't hindi ka pa matulog?
Ang sabi ko, hindi ako makatulog. Dahil kanina ko pa iniisip yung sinabi sa atin ni Don Sebastian.
Dapat nga siguro umalis na tayo sa lugar na to eh.
Saan naman tayo pupunta?
Kahit saan.
Kahit saan. Maraming pulis naghahanap sa atin. Dito, kahit papano, wala nakakakilala sa atin. Tsaka malayo tayo sa gulo.
Anong malayo sa gulo? Eh pagdating natin dito, gulo sumalubong sa atin.
Kahit na. Buhay naman tayo. Eh kung umalis tayo dito at nahuli tayo ng mga pulis, salvage ang pinakamababang sentensya sa atin.
Ganun ba yun?
Ganun yun.
Ang ibig mo sabihin, hindi na tayo talaga makakaalis dito?
Magpapalamig muna tayo. At mabuti dito. Nakakatulong tayo sa mga tao.
Yun nga iniisip ko eh. Oras na mabuko nila na hindi ka tunay na pare, isang bayan ang sasalbit sa atin dito.
Oras na mangyari yun, isa lang ang dapat sisihin.
Sino? Uy, sino?
Ikaw!
Ako na naman. Basta, mag-iisip ako ng paraan kung paano ako makakaalis dito.